Naging part ka ng Grand Slam noong nineteen ninety-six sa Alaska, no? Okay. So, yung, pag, uh, yung Grand Slam kasi pa yung the whole year na three conferences, isang team nagcha-champion na, na straight, na sweep ng isang team yan.
Mm.
Eh. Alaska did it in nineteen ninety-six. Nung nakuha mo yung first championship, kayo, nakuha niyo. Na, okay.
Kami yun, kalaban. <laughs> Kami yun, kami yung nakalaban, oo.
<laughs> Kalaban ba kayo? Okay. Okay. Uh, ramdam nyo ba makukuha nyo yung next two?
Hmm, hindi naman sa ramdam, pero yung taas kasi ng kumpiyansa namin.
Correct. Yun yun.
Dahil ano na yun eh, back-to-back champion na kami nun. Third conference,
Okay. Third conference.
Nag-champion na.
tapos yung pagpasok all Filipino.
Oo.
So mataas yung kumpiyansa namin. Kaya lang, siyempre, hindi mo masasabi yung ang mahaba yung season, eh, di ba? Merong injuries.
Injuries, correct.
Oo. So, yun nga yung nangyari sa amin. Na-injured ako nung All-Star ng second conference. Ang tagal kong di nakalaro ng semis. Tapos, na ano pa yung import namin, si Derek Hamilton.
Ah, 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 ah,
Di ba? Yung maraming nabanon, sila Tompkins dahil sa,
yes, yung mga sa issue.
Oo.
sa, sa drugs, di ba?
Sa drugs, oo, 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 tama.
So, buti na lang meron kami Sean Chambers.
Ayun, forever available.
Available.
Forever yun.
<laughs> Oo.
Resident
Oo.
Oo,
import yun, pare.
Pero nahirapan kami noon sa Shell dahil under height, ano siya, di ba?
oo. Oo. Ma oo, oo.
Mm.
Kasi malaki yung import nun eh. Maliit si Sean eh.
Oo,
Si basta
Pang third conference eh.
sino? Si Kenny? Si Kenny ba ang ano nun?
Si Kenny Redfield yun.
Kenny Redfield.
Kenny
Oo.
Correct, correct, correct.
Redfield.
Oo. Malaki, malaki si Redfield.
So, yun, yun umabot ng game seven yung, yung ano na yun.
Si Redfield.
Muntik kami yung umahabol, kami yung tumatabla sa kanila.